Lakers re-resbak na bukas kontra Chicago Bulls at Lakers balik na ulit sa pang number three seed. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Matapos nga pong mawala ng dalawang linggo ni L B J at halos isang buwan naman po si Hachimura dahil sa injury, sa wakas nga po mga idol, bukas sa laban ng Lakers at Bulls, inaasahan nga po na maglalaro na silang dalawa dahil na-upgrade na nga po ang kanilang injury status sa questionable. Ibig sabihin nito mga idol, pwede na silang makapaglaro bukas. Depende na lang sa magiging pakiramdam nila sa pre-game workout. Habang sina Luka Doncic, Austin Reaves, Dorian Finney-Smith at Jarred Vanderbilt ay inaasahan din na makakapaglaro na bukas. Tamang-tama nga po ang kanilang pagbabalik sa lineup ng Lakers dahil ito na nga po ang pagkakataon para makabalik sila sa winning column. Dahil last game nga po, halos lahat ng kanilang key player ay hindi naglaro. Kaya naman expected nga po na matatalo sila. Lalo na't isang championship caliber team nga din po ang Milwaukee Bucks. Sa pagbabalik nga po ni LeBron James at Rui Hachimura sa lineup ng Lakers, magiging malaking tulong nga po ito para sa kanilang koponan. Dahil si L B J nga po ay nag-a-average ngayong season ng twenty-five points, eight rebound at eight assists per game. Samantalang ang Japanese forward naman po na si Rui Hachimura ay nag-a-average ng thirteen points, five rebound at one point five assists per game. Dahil nga po magbabalik na ang lahat ng key player ng Lakers, inaasahan nga po na makukuha nila ang panalo bukas kontra Chicago Bulls. Dahil hindi naman po ganong kalakasan ang team ng Bulls. Pero bilog pa nga din po ang bola mga idol, pwedeng manalo o matalo pa din ang Lakers bukas. Anong masasabi nyo dito mga idol? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol po ulit dito sa Los Angeles Lakers. Matapos nga pong matalo ng Denver Nuggets kanina kontra Blazers, bumalik na nga po sa pang number three seed ang Lakers. At kapag nagkaroon pa nga po na magkakasunod na panalo ang Lakers dyan, ay pwede pa silang umangat sa pang number two seed dito sa West. Dahil two point five games behind nga lang po sila sa pang number two seed na Houston Rockets na may record na forty-six wins and twenty-five losses. Hindi naman po ganun kabigat na ang schedule ng Lakers ngayon mga idol kumpara sa kanilang last five games.
Don't try to apprehend him.
Kaya naman inaasahan ko nga po na magkakaroon na ulit ang Lakers ng winning streak, lalo na't mukhang nakaka-recover na ang kanilang mga key player galing sa injury. Si LeBron James at Rui Hachimura nga po kasi mga idol ay maayos na ang status ng kanilang mga injury.
Don't try to apprehend him.
Kayo ba mga idol? Anong masasabi nyo sa video na ito? I-comment lang yan sa baba at ating babasahin. Paki-like and subscribe po mga idol. Maraming salamat po.